Hello guys! Welcome ulit sa ating vlog! This is mykitchen Simple guys. So ngayon guys is magluluto naman tayo ng ating para sa panghali, pananghalian guys. So magluto tayo ng ano, uh, talong. Talong lang yung ating ulamin ngayon kasi may kagabi guys, may natirang ulam kami kagabi. Yung kangkong at saka ano, hotdog. So, ito yung talong guys. So, gagawin natin ngayon dito guys ay atin lang itong papakuluan. So, yun yung ating ulam for today's ha, pananghalian. Ito yung ulam kagabi guys, hindi namin naubos. Ayan. So, adobong kangkong at ano, hotdog. So, iinitin lang natin yan. Tapos, pwede, pa, pwede nang kainin. Di pa naman siya napanis guys kasi wala naman akong nilagay na kamatis. Yun kasi yung ano, yun kasi yung mabilis mapanis pag may kamatis. So, initin lang natin yan. Tapos, lutuin natin tong talong. Ilalaga lang natin guys. And then, kain na tayo ng ating pananghalian. Yun yung ating pananghalian ngayon. So, hugasan muna natin itong talong guys. Kunan natin yung ano, pungango. So, ito yung talong guys, oh. May lingin at saka itong kulay ano berde. Meron din ganitong talong guys. So, nabili namin to kahapon guys kasi may naglalako. Si nanay naglalako ng talong. So, yung isang ganito guys is thirty pesos. Yung ano ni nanay. Kaya binili namin dalawa. Kasi masarap to guys ituslo sa ginamos. Yung talong. Ayan, so kunan natin ng ano yung talong guys, pungang.
Hugasan natin yung talong guys sa tubig. Ayan yung talong natin guys. Huhugasan natin siya sa tubig para malinis yung ating kaldero. Ito na yung ating talong guys. Nahugasan na natin. So ilagay natin ito sa ating kaldero. Tapos tatakpan natin. At isangkal natin dito sa apoy syempre. Sarap to guys. Isawsaw sa ginamos. So yung ginamos natin guys, ito. So ako yung gumawa ng ginamos guys. Ayan, yung ating ginamos. So bulinaw o dilis na ginamos. So masarap yun kasi ako yung gumawa. Syempre pag homemade, mas safety. Alam mo kung paano, paano siya ginawa. Kaya makakasigurado kang malinis. Diba? So yun yung ating ulam ngayon guys. Ulam natin sa pananghalian. So kumulimlim na naman ang panahon. Magdagbabadya na naman ang ulan guys. Makulimlim yung ating weather ngayon guys. Kanina mainit, ngayon ano parang may namumuong ano ulan. So habang hindi pa kumukulo yung talong guys, kukuha tayo ng para sa ating sausawan sa ginamos. So kuha tayo guys ng kamatis at konting sili. So wala akong sili guys. Ano, hindi ko na lalagyan ng ano siguro. Hindi ko na lalagyan ng kamatis. Bali, ano na lang. Kuha na lang tayo dito ng kulikot.
Kuha tayo ng kulikot. Hinog na kulikot kasi para medyo maanghang. Lalagyan lang natin siya ng sibuyas, bombay. Tapos, ito, kulikot. Ay, naku, nakalimutan ko yung limonsito pala. Andun sa ref. Tingnan natin. Ito na yung ating para sa ginamos, guys. So, meron akong limonsito, sibuyas, at saka kulikot sili. So, gawa tayo ng para sa sausawan sa ginamos. So, masarap yung ating ulam ngayon, guys, dahil may ginamos. Ikaw, makain ka ba ng ginamos? Paborito namin yung ginamos. Kuha tayo sa plato. Ah, di, sa yahong. Lagyan natin ng ating ano, mga panakot. Kumukulo na yung talong natin, guys. Ayan. So, hindi pa yan naluluto, guys. Luto pa natin yan para lumambot. So, huwag natin i-overcook. Ito na, guys, yung ating sausawan para sa ating ginamos. Lagyan natin ito ng ginamos, guys. Ayan ang ating ginamos. So, kuha lang tayo nito, guys, ng konti. Ayan. Lagay ko muna kayo dito, guys. So, kuha tayo ng konti lang, guys, kasi hindi naman tayo, ako lang naman yung kakain nito, guys. Ayan ang ating ginamos. Ang sarap. Ang bango. Ayan. So, ang ating sabaw. Ito na yung ating ginamos, guys. Ayan yung ating ginamos. So, lalagyan pa natin ito ng suka, guys. Kunting suka lang kasi meron naman tayong lemon. Tapos, ready na. Yung atin na lang talong, guys, ay hanguin natin para magkain-kain tayo ng ating pananghalian ngayong araw. Ayan, guys, yung ating talong. Talong, talong. Ayan, guys. Kuha tayo ng tinidor, guys. Tutusukin natin yung ating talong. Kung luto na ba.
Luto na itong ano, brown na talong. Yung tingin hindi pa masyadong luto. Kang matigas pa. So, konti lang guys. Konting-konti na lang. Maluluto na. Eto na, naluto na yung ating talong. Ayun yung talong natin. So, meron tayong talong na bilog and talong na mataas. Ayan. Tapos yung ulam na, ulam, ulam namin kagabi guys. Kangkong at saka hotdog, and ito yung ating sausawan para sa talong. So, kain tayo guys! Kain tayo guys ng aming pananghalian for today video.
Lamia. Lami ang kondo.
Guys, talong guys, masarap yung talong. My God, yung talong guys. At saka yung ginamos.
At saka yung kumain, masarap.
Saka itong ano guys, kanin is life. Yan guys, kain tayo guys dahil yung langaw ay nag nagsige naglupad-lupad sa atong ginamos guys, kay gusto nang mopatong.
Kung walang kanin, di tayo mabusog. Nagronda na siya guys. Nagpagka sa itong palibot.
Ito guys yung talong.
Gimana tinggal? Kasih lah dia. Dikasin mo.
Ito guys, sausaw natin dito guys sa ating homemade na ginamos. Homemade na ginamos. So magkakamay ako guys kay
Okay. Okay.
mahirap mag tinidor-tinidor guys sa ginamos. Mm.
Mukbang.
Yan guys, oh. Hindi makita. Masarap yung ginamos kapag may kunting anghang.
Anghang. Aw, aw, aw. Ay, maninis na sulit ah.
May konting anghang guys, tapos meron siyang sibuyas.
Nga, ito saging na ito na.
Mm.
Saging ba?
Meron din tayo ditong ano guys, adobong kangkong. Tapos hotdog.
Hmm.
Ayun na yung langaw.
Hmm. Hmm. Kaon ko silya. Kaon yun ba?
Sausawan guys. Mm, guys. May sili.
Tukan guys. Hawa lagi dia. Pag matumban siya, git. Suko. Lat lang, kaon lagi. Kaon lagi kami. Problema kay ay pamilig pagkaon nga.
Mm.
Makarami tayo ng kanin nito ah. Makarami. Nindot pa na iba yung magsugba nito no. Sugbahon siya ba? Dami pa tayo. Mura siya og kuan. Sige, tawag na. Sugbahon.
Adobo.
Hmm. Mga adobo.
Tapos na kami kumain. Ito yung natira sa ginamos. So, wala natira guys. Ubos lahat. Yung natirang ulam kagabi na kangkong at saka yung talong, wala na nga ubos. Ubos na lahat guys.
Walang naiwang bakas.
So, si Nestor Oy ang mag ano guys, hugas. Tapos pakainin natin mamaya yung aking mga alagang aspin guys, yung pusa guys. Pusang gala. Si Miming. Nagutom na si Miming. So ito yung ating ipapaulam sa kanila guys dahil hindi sila kakain pag walang ulam. Ulaman natin sila ng tinapa, sardinas. Tapos isabaw natin itong una sa ginamos atong isabaw sila hang kanon guys para nailas-lasa.
<laughs>
So maya guys, pagkatapos ni Nestor maghugas ng pinggan.
Wala lagi, takot ko.
Ayan.
Wala pa, wala pa.
Si Miming guys ay gutom na. Ayun.
Wala niya.
Nagutom na si Miming. Pangging! Yung aking mga aspin guys, yung isa niyan is andon sa kalsada. Kanin sa mga alaga nating aspin. Subahaw ni guys.
Abaw, oy.
Atong i putang diya sa kaha guys kay para na ay lasa.
Sisudan. Wala lagi.
Nya ato dayong butangan sa tinapa.
Tinapa. Ang tinapa.
Tinapa guys para lami.
Yahay.
Para masarap ang kain nila guys.
Tungo anong tanan nimo kung katuitoy pa nimo.
Ayan guys.
Kalas ba ano mga animatok na? <coughs>
So lugmukin natin yung kanin para ma-mix yung ulam kay para hindi nila piliin ba. Kay pinipili lang nila yung ulam guys, yung kanin hindi nila kinakain.
Mga arte din itong mga impacto na to guys. Ayan. Kain na si Miming guys. Ayan na si Miming. Kumain na siya.
Kanya malibang sa sulod. Walang hiya kaming
So yung pusa na yan guys is gala yan. Bigla lang yung dumating dito sa bahay. Tapos yun, di na rin umalis.
pusang kalye yan. Hindi. Kung sa aso pa, asong kalye.
Dito na siya tumira guys kasi masarap daw yung ulam namin.
Hmm.
Kaya ayaw niyang umalis. So ito na guys yung pagkain natin sa Aspin. So pagkain na natin guys. Pagkain na natin ito sa kanila. Ayan si Panggingging. Busog na si Panggingging. Naubos niya yung kaniyang pagkain. Ito naman si Rottweiler. Buntis. Ayan to. At ito naman si Pangit. Ayan guys. Ubos na yung kanilang mga pagkain guys. Oh.
Busog na kaging. <laughs> So balik-balikan nila yan mamaya guys kapag di yan nauubos. Yung tirang pagkain sa kanilang plato guys, binabalik-balikan nila para maubos. And si Nestor ay naghugas ng plato. Dahil ako yung nagluto guys, siya na yung manghuhugas ng plato. Ayan. So kanya-kanya ang gawain para walang masumbagan. Diba, Nestor ay? Si Miming. Busog na rin si Miming. Oh, nagpanalap na si Miming kay busog na daw siya.
Kaya, busog na kami.
Kay masarap man ang ulam. Sardinas. So sa kanila guys, wala silang ulam daw.
Sog na, Meng! Sog? Oo. Iya, iya,
Nagpanilap na guys si Miming, kinabusog na.
Agan sa sagbutan, Ming, ha?
Si Miming guys, nagpanilap na kay busog. Sarap daw yung ulam.